Na mandirigma ay laging nakahandang magtanggol at laging nakahandang lumaban sa ngalan ng bayang kanyang pinaglilingkuran. Hindi ito sumasalamin sa dami ng iyong naipapanalong laban. Dahil ang tunay na sundalo ng bayan, alam kung kailan siya lalaban o kailan siya susuko. At higit sa lahat, alam niya kung papaano makakalikha ng mas marami pang magigiting na kawal na handang magbuwis ng buhay para sa bayan at hindi sa iilang tao lamang. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng isang taong minsan nang tinahak ang landasin ng pagiging mandirigma, nagtanggol, tinanghal na bayani, naglingkod, ngunit isinuko ang laban matapos niyang maramdamang wala ng halaga ang magpatuloy pa kung hindi na ito para sa bayang kanyang pinaglilingkuran. Ang kwento ni Lieutenant General Rafael Maño Ileto o yung tinaguriang Father of the Scout Rangers. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Rafael M. Ileto ay nakilala rin sa bansag na Rocky. Siya ay isinilang noong ika-24 ng Oktubre taong 1920. Siya ay tubo sa bayan ng San Isidro sa Nueva Ecija at anak ni Francisco Ileto na kilalang magaling na espiya sa mga kalaban noong panahon ng Filipino-American War. Siya ay naglingkod kay General Isidoro Torres na siyang nanguna sa pagdepensa sa Bulacan. Ang batang si Rocky ay sa kanyang bayan na rin nagsimulang mag-aral at nakagraduate ng high school sa Cabanatuan City. Pagkatapos dito, nag-aral siya sa UP upang kumuha ng engineering degree, pero 2 taon lang siya dito dahil noong taong 1940, sa edad na 20 anyos, pumasok na siya sa Philippine Military Academy o PMA. Naging top-notcher siya dito na nagbigay daan naman para hirangin siya sa iilang mga pinapalad na mabigyan ng pagkakataong maipadala sa United States Military Academy sa West Point at maging bahagi ng kanilang Foreign Cadet Program. Pero sa kasamaang palad, hindi naging ganong maganda ang naging kapalaran niya dito dahil kasabay ng kanyang pananatili sa Amerika ang pagputok naman ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ilang beses nalagay sa alanganin ang buhay ni Rocky matapos siyang mapagkamalan ng mga magsasaka doon na isang Hapon. Dahil nga kapwa natin